May mga crocs yun, no? Meron.
Hindi na.
Hirap nga tanggalin pa ako.
Paano ng view ni Justin nandun.
Mas ka nga dyan.
Ito na nga sa kusa na. Dali, takbo mo daw tayo. Ano ba? Hindi lang tayo.
Ano ba yan?
Video.
Tanga sa kasi. Ano ba? Tanga nita! Oh! Ang tanga! Oh, tamo? Ano ba? Kuya, pagtulungan nga natin.
Justin!
Eh, tutumba din ako.
Ibangon mo ako!
Justin, tulungan mama mo.
<laughs>
Hindi mo kaya.
Justin, tulungan mo ako!
Ayun dyan, dali!
Justin! Justin, ah! Ayoko tulungan eh! Ayoko na! Bangon ako!
<laughs> Kumain.
Tanga eh. Tama na, tanga.
<laughs>
Tutumba kita. Tutumba kita.
Ayoko na. May na kamay ko.
Ayoko na.
Diyan.
Kulang pa kita. Dito, dito ka.
Diyan na lang.